Queen. Queen. Nagtatago sa ilalim. Natatakot tuloy kay Queen. Nana. Na. Nana. Nana. Yung mukha. <laughs> Mana sa nanay nilang liit-liit. Magkapatid. Sige, yan Queen. Ayan si Queen. Ang ganda-ganda. Queen! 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 Ah, ang ganda ni Queen, di ba? Ang ganda, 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 gandang Queen yan. In love si Lucky Boy. <laughs> Lucky. In love ka? Ha? In love ka? Ah, tingnan mo yung ilong mo, gumagalaw-galaw, ha? In love? In love ka? Ha? In love si Lucky? <laughs> Saan siya in love? Diyan, kay Juliet. Juliet! Juliet, let. Juliet! Ah. Alas dos ng madaling araw. Ganito ang kaganapan sa bahay ng bahay ni Rico. Ito, makulit, oh. Ayan. Yung mukha, oh. Hmm.
Kagagaling lang ng mga mata nila. Nagkaroon ng ano. <clears throat> Sarap isilin. Lahat sila itim. Ito pure itim. Ito pure itim. Di, di wala akong pangalan sa kanila kasi para, lahat sila itim eh. Ito may ka, kamukha ni Bito. Pogi ng nana. Na. Nana. Ito sila hindi maano, hindi siya nakakalito kasi itong white na isa, plain white siya. Si Juliet may itim-itim dito sa ulo kaya. Tapos si B two, puro, puro itim. Si B one may puti sa dibdib. Ayan, duyan nila. Yan, higaan din nila yan. Ito, higaan din nila. Marami silang higaan yan. Ito pa. Tapos yan pa. Si Mangot Boy. E J. Si E J. Higaan niya lahat yan. Ito si Juliet. Oy, Lucky. E J, wag mo ano yung kuya mo, ha? J. E J. Aray ko naman, aray ko. Umakyat, masakit. Ayun, may isa pa dun. Yung dalawa, si Wapo. Si Wapo tsaka si Yanyan nasa kwarto, tsaka si Mutya. B one. B one. Betla. Betla. Beats. Betla. Betla. Jay. Umaway kuya ha. Kuya yan, Jay. Kuya ha. E J! Sunod-sunod na naman yung suntok mo. Kuya mo yun eh. Kulit ka. Bad ka, Jay. Away mo kuya mo. Halika na dito, lalak. Lucky, dito ka na dali. Makulit oh. Si C J. Tulog. C J. Tulog-tulog si C J. Kailan kaya maglubat ng mga, maglubat ang mga yan?
Ibang vlog naman siya.
Ha?
Ano ba yan?
Saan kaya? Ayun pa, yung isa. Ayan. Umakyat siya mag-isa dyan.
May cellphone siya pang vlog yung pag ginagamit.
Ayan. Oops. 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 Oh, talon. Ah. Sige. Hmm. Diba? Oh, diba? Ganun ka, ano. <laughs> Si Time. Teme. Ayan, may ano yung hilig-hilig niya kasing dilaan yan. Kinakain niya yung balahibo niya. Lalo siyang tumaba nung kinulong. Laging nakakulong. Si Wisik Boy yan eh. Wisik Boy! Wisik! <laughs> Kung saan na lang makawisik yan eh. Temi! Tingnan mo yung nanliligaw dito. Oh. May nanliligaw dito eh. Ah. <laughs> Ah, may nanliligaw. Oh, kawawa si Loki Boy. Hmm, ang tapang, oh, ang tapang. Oh. Lalaban, oo, oh, lalaban ka, ha? Laban. Hmm, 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 oh, ha? Oh, di ba? Ang tapang-tapang niya. Ah, ha? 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 Sarap sipain eh, ha? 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 Naka-Nestogen man po yan sila. Tapos, nag-start na rin ako magpakain sa kanila ng kalabasa. Pinakukuluan na may kasama halong isda. Yan. Oh, stop. Hmm. Matira matibay kanilang makulit na yan. Oo, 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 laban. Sabong tayo, sabong. Sige. Ha? Oh. Ay, ay, ay. May kasakitan na kayong dalawa, ha? May kasakitan na kayong dalawa. Oh, ha, ha? Laro lang, laro. Mm-hmm. Kagagaling lang ng mata mo, oh. Kagagaling lang, mapula-pula pa. Mm-hmm. Oh, ito na, bakit na, oh. Hmm. Ito mo itsura, oh. Hmm? Hmm? Hmm. Galing sa banyo, diretso sa... Ah, sleep na sleep. Sleep na ang boy taytoy. Ang boy taytoy sleep na. Si boy taytoy. <laughs> Sleep na ang boy taytoy.
Tito nila yan si Nana. Nana! Na! Nana! Nana! Ay, Nana! Na! Na! Halo nila. Nina! Na! Ay, Nina! Opo, bakit po? Ha? Ayan sila, ganyan sila kaulit. Sobra. Oops. Kulit, kulit, kulit. Mm-hmm. <laughs> Pero ipapaampon po namin silang apat. Maliban kay C J. Kasi ito lang po yung bahay namin, maliit. Maliit lang siya. Tapos, ilan sila? Limang maliliit. Tapos, ilan yung malaki ko. Huwag mo ano yan si Tito E J yan. Ah, why ganyan? Hmm, binuksan mo pa talaga. Alis ka dyan. O, tingnan mo. Ayan. Shh, ikaw, bugoy ka. Yung kamay mong pandak, ang bilis-bilis ng ano. Ang bilis-bilis yung sunod-sunod pa yung suntok mo. Suntukin kita dyan. Ilan na sila dito lahat? Si si Wapo, si Lucky, si E J, si Mutya, si Mutya, si Tim Tim, si Yan Yan. Tapos si Yan Yan, anim. Tapos apat yung, meron pa. Apat na anak ni Buday, sampu. Si Queen at saka si King, dose. Plus lima. Oh, di ba seventy na sila? Di na namin kaya. Oh, ayan, ganyan sila. Oh. Oh.
Uh, inaaway na po kami ng mga kapitbahay namin kasi kahit ah, sa totoo lang talaga, ang tumatay lang sa labas, si Mutya. Si Mutya tumatay yan sa doon sa taas. Alam ko sa taas lang sila tumatay at saka si Timtim. Pero sa baba hindi sila tatay doon kasi basa doon lagi eh. Ayaw nila ng basa. Ayaw na ayaw nila yung basa, lalo na may amoy. Ayaw nila kasi kahit diyan sa banyo namin pag marami ng tae, basa, ayaw nila. Nandidiri sila. Kaya naiinis ako pag laging pinagbibintangan yung pusa ko na yung tumatae kasi kilala ko yung mga ano eh, kilala ko yung pusa ko. Nakakadiri dun sa basa, sa baba kasi laging basa. Ayaw na ayaw nila yun. Tapos sila pa yung pinagbibintangan lagi na natae doon. Sa taas, talagang wala akong reklamo pagka pinadadakot yung tae nila kasi alam ko sila, sila talaga yun. Dahil basahan doon sa taas naman kasi mabaho. Tinataihan nila. Kasi bakit yung mga basahan ko dito, hindi niya, ayan, yung basahan na yan, hindi nila tinataihan yan. Ayan, yung basahan na yan, hindi rin nila tinataihan yan. Maliban na lang dyan, siyempre nakakulong. Pag taing-taing na sila na hindi ko napapansin, matataihan nila yan. Ito, mga nakalatag lang yan. Hindi yan nila tinataihan. Alaga kasi. Eh, pagka basa na, araw-araw ko nagpapalit ng ganyan. Diyan sila natay sa ganyan. Pagdating sa taas, mabaho na kasi yung basahan sa taas kaya tinataihan nila. Yun yung ano, totoo. Sa baba, hindi ako ma, hindi ako naniniwalang mga pusa ko ang tumatay kasi pinakaayaw nila yung basa. Nandidiri sila. Tapos sila pa yung pinagbibintangan lagi. Ang, ang mas masaklap pa, nagbabanta pa ng hindi maganda. Ayan, makulit. Nakaplay si Sir Eric. Ayan. Ayan, oops. Ganyan sila kaulit. Betla. Betla. B one. B one. B one. Si B one. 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 Aray ko. Queen. O, tingnan mo, hindi mo na naman matanggal yung kamay mo. Hmm. Ayan yung magkapatid. Ayaw na ayaw ni King na inaano yung kapatid niya. Ayan guys. Hanggang dito na lang. Thanks for watching. God bless us all. See you in my next vlog. Bye!